Hello, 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 hello. Good morning, mga katrop. So yan, andito tayo ngayon sa kabukiran, mga katrop. So ayan, nagpunta lang kami kanila Papa, mga katrops, kasi dito sila magstay sa bukid. So ako, andun ako sa amin, doon sa Sitio Samlang. So andito kami ngayon sa tinatawag na Liboron, mga katrops, or Morok. So ayan, pinakamataas na bundok dito sa lugar namin, mga katrops. So yun, nakita yung Mount Matutong. So yun, mga katrops. So medyo ano talaga, ang taas talaga ng ano dito, mga katrops. At ganda ng view. So ayan. Comment below, mga katrops, kung gusto niyo pumunta dito, samahan ko kayo. So ayan, please share at like po. At